Naa gyuy panahon sa atong kinabuhi, mga higala, nga bation tag kalaay, labi na ba kung balik-balik atong ginabuhat taga adlaw, no? So karon magbuhat ta og other things, English to. Ang atong buhaton karon is magluto-luto ta, and para mas lingaw, lutuon nato outdoor. Magluto ta sa sapa. So welcome sa another episode sa Davao Portal Vlog Cooking Show Sapa Edition. So nibalik na pud ko diri sa Viper and magluto-luto na pud ta diri sa sapa. Ubani ko ninyo. So una na tong kuan, nangita ta og maayo nga pwesto. Nangita tag maayo nga pwesto para sa atuang asa ta makaluto. Subay-subay ko diri sa sapa. Nangita kog mas maayo nga pwesto kanang duol sa source water, no. Mao ni ang view, lantaw-lantaw ko diri, nindot kaayo ang view. Ang kuan, ang tubig tin-aw. Maayo maayo kaayo ang panahon para mag river trek. So diri ta, subay ta diri, and samtang nangita ta, manghilamos ta diri kay medyo singot na ang atoang kuan, nawong. <laughs> So nakakita ta diri og water source, no. Duol lang sa water source ang ato ang gikuan nga kampingan. Diha na ta, plaster na ta diha ato nang igawa. So una sa tanan, bago ta magluto-luto, unahon sa nato ning kape. Gamit ni ako ang kuan, no, portable coffee maker na final press. By the way, kung gusto mo palit ana, i-kuan lang nako ang link sa description, no, ani nga vlog or sa comment section. So diri na ta, nakita na ta pwesto, mga higala, ato na ning i-set up ang ato ang portable burner. Gamay ra kayo ni siya, makumkum lang nimo ang iyang sudlanan, no, inana siya kagamay. Ang problema lang ani nga burner, mga higala, is nakita nako is kanang dili kay siya maka-hold og bugat, no. So gi-design ra gud siya para sa mga portable na kuan or kanang mga ginagmay lang na mga luto-luto. So kana ato nang gi-set up diha, and mao ni ang lugar ilalom ani nga kawayanan, kakahuyan ko nag-set up. Ni-connect nato ang iyang kuan para sa iyang tawagan ni iyang tawagan murag hose, no. Atong ipasiga. So ang una natong buhaton, mga higala, is mag-set up sa ay magkuan sa ta, mag-init sa ta og kape, no. First time gyud ang kape, di gyud na makumpleto ang ato ang outdoor kung walay kape. Butangan nato na og tubig diha, no. Mag-init ta og kuan, daghan-daghan, igo-igo, and then kuhaon na nako ning kuan, final press. Butangan na nato na yung coffee ground. Gamay lang gyud ang ibutang dira, mga higala, mga siguro mga imabaw lang. And daghan na ang mabuhat ana, siguro mga duha tulo ka baso na ang iyahang kaya nga himuon nga kape, no. O inana na siya kadali, mga higala, ang kanang portable na coffee maker.
So pagkahuman ana, o kani init na ang ato ang tubig, ato ra na siyang ibutang diha. Butang nato na diha ang katong portable na coffee maker with coffee ground, and then bayaan nato og mga a minute or two, and then ato din siyang iinana, i kuano, i shake or i stir nato na siya, and then mao na siya. Naa natay kape, mga duha tulo ka baso pud na siya, no? Sa kape-kape sa ta diri bago nato ikuan, bago ta magluto-luto. So tanaw-tanaw ta diri nga murag tag-iyag sapa. <laughs> So again, solo hike ra ta karon, no, solo trek ra ang atong ginabuhat karon. So dire kay kalimtan man din nako ang kutsilyo, mga higala. Nagsugod na kog luto and na-realize nako wala ko'y kutsilyo. So ang akong buhat kini na lang, apil na siya sa katong kuan nako, no, tong portable na kan-anan pod. So kanang taksanan og sabaw <laughs> man siya, murag edge diha nga hait-hait mo akong gigamit sa paghiwa og kuan. So wa man gyud tay kutsilyo, di alangan di pud ta magpadayon, sayang pud ang ato ang kuan kahago ni anhing sapa, no. So inana na kuan lang, pasensyahan na nato na giingon nga trust the process na lang, mga higala, no. So kay patience is a virtue man. Kay kung dili nato na kuan, di nato ipadayon, di ta kakaon, kay labi na ba nga wala jud ko nakadala og kanang masima-sima, kay abi lagi nako kompleto tanan akong nadala nga gamit. Kana ra atong gibuhat, no, ato ra nang <laughs> ginagmay nga mura nag wa na itsura, mura nag kinaon og kuan iro. <laughs> Murag gipapa og iro. So mao pod akong gibuhat sa carrots, no, kani carrots kay medyo gahi-gahi pud ni siya. Medyo gahi siya. Mas gahi siya sa patatas. So ang akong gibuhat is paminaw nako kay daghan-daghan na ang akong nahiwa, wa na lang pud nako gipadayon ang kuan kay murag daghan naman pud kay siya para isagol. So by the way, nakalimot kog kuan sa inyo, no, ang atong lutuon day karon kay kuan kanang unsa na, ginamay, giniling na beef, ground beef, no? No, butangan nato na siya, maghiwa ta diha kuan, same gihapon po na akong gibuhat, naghiwa ko og kanang bombay para sa atong lamas. And of course dili mawala ang ahos, no. Nangita ra pud kog bato kay wala man koy kutsilyo lagi. Ngita ra kog bato, ako ra ning gidukdok aning kuan, ahos. Nya kuhaan lang gamay og mga panit-panit, mao na na, parts na na.
No, again, padayon ta sa atong kuan kay ug di nato ni buhaton di ta makakaon, no. Kay nakalimot diay ko, mga higala, nga wa man pud ko nakadala og kuan kanang sana peas, green peas, ug wala pud ko'y ketchup. Butangan ba nag ketchup or kuan, ketchup ba na or kanang murag iyahang tomato sauce. So padayon na lang nato ni, mga higala. Mao na giingon lagi nga trust the process na lang kay kung dili nato ni kuanon, kung bisag wa ta kabalo unsay result ani ato ang giluto. <laughs> Giluto. Trust the process na lang kay di ta makakaon ani di nato ni ipadayon. So mao na lang na, no, mahimo na lang nato ani gisa-gisa. Gisahon nato and naa man tay gulay-gulay gamay, carrots ug patatas na ilunod nato na diha ang ground beef. Ayaw kabalaka nang cellophane, mga higala ha, kay dalaon nato na nga basura kay basig naa na poy mo comment sa atoa diri. <laughs> So ato nang dalaon. Zero waste gyapon ta diri, mga higala, no, sa ato ang luto-luto. So mao na siya, no, atong nagibutang diha ang ground beef. Again, ato na lang ning kuan murag minsa, no. Then butangan ng paminta, no. Butangan nato paminta kay di na mawala ang paminta kay mao nang madugang og pang palasa. Butangan nato og asin. Butangan nato og asin diha gamay nga nato para na gyud siya lasa gihapon, no. Bisag dili mao ang atong <laughs> nakuan kay nakalimtan man diay ang unsa. So ato na siyang kuan, dugmokon gamay para dali siya maluto, no. Kay medyo nag-ice ice pa na siya kay gikan pa man na siya pag kuan, gikan pa na sa freezer. So ato na siyang kuanon diha. Dayon lang nato na. Ilunod na nato ni diretso ning <laughs> patatas og ano, napil pang dako. Lunod nato ning patatas ug kanang carrots, no. Tanawa ang itsura sa <laughs> kuan, mga higala. Wala na na itsura. Pero sige lang, naluto siguro ana, di na siguro na maklaro. So kana okay kayo nato diha para mahalo jud siya og tarong. So at least naa tay gulay, butangan nato diha og tubig gamay para dili mapagod. So mao na, no, ang atong luto karon. Unsa bay tawag ani? Takluban nato para dali. Okay, kayon gamay. Kuan na lang ni siguro ang tawag ani, ground beef with potato and carrots. <laughs> Inana ang tawag ana. Mura man pug na kuan, unsa na naluto ra man gihapon. Nya humot-humot na pud siya, mga higala. Humot na pud siya, so mao na siguro pud ni siya, sud-an na pud siguro ni siya. So ato na dihang kuan, okay kayon hantod sa maluto. Siguro hapit na ni siya, mga higala, okay. Kuan na, medyo humok na pag-ukayon. Man takluban, pagkahuman abrihan na pod kay para ato ang i-check. May lang di ta mahutdan og butane ani. Butangan nato og tuyo gamay para mas darker iyang color. Humot na gyud siya, mga higala, no. So kaluoy sa Ginoo, murag napurma man pud siya. Mura man pud og kanang kuan, kanang napalit. Butangan nato bitsin gamay.
And tubig gamay. Mura man pud siya kanang napalit sa kanang kuan gud karinderya. <laughs> Pero mas nindot gyud ta tong naa toy tomato sauce ug green peas. Na bukal na siya. Butangan nato paminta gamay kay medyo murag kulang pa. Okay ginagmay, okay para mapantay ang iyang kuan. Oh, mao na iyang itsura, mga higala oh. So, murag siguro di lang kay siya nindot tanawon pero humot naman pud gud siya, mga higala. Butangan natog tuyo gamay. Dungagan natog tuyo gamay para mas malasa kay medyo dili pa kay siya nana ang color, no. Luspad ang color. So mao na siya, mga higala. Hapit na maluto kana, tilawan nato humok ba. Humok na pud ang kuan. Patatas, gamay na lang ang kulang ani. Mao na siya oh. Luto na na siya. Humot-humot. Basta naay lamas, mao na na. Lamas ahos ug kuan, sibuyas, paminta, dungagan nato paminta. Ganahan man jud kog paminta pud gud. Nya bitsin gamay. Oh. Oh, kani. Luto na ni siya. Ato nang i-plaster dai butang nato na sa kilid. Kana magandam na pud ta, mga higala, para sa kuan. Itlog yan, nagdala kog itlog. Butangan nato na diha og kuan, mantika gamay. Crack ta og itlog. Lunod diretso, dali ra kaayo. Maayo ni akong kuan, portable jud kay ni akong lutuan ba. Ang sa gaan na kaayo, malsa-alsa ra nimo. Ay naa pod ko'y kahoy na kuan na pang sandok. Mao ra gyud po na akong nadala. Wa pa jud ko nakadalag kutsara. So, luto na atong itlog, nagdala tag kanon, mga higala. O diha na lang nato na ibutang ang kuan para dali ra siya. Diha na nato ibutang atong kanon. Manggay wa na ko nakalimtan akong kanon. So butangan nato diha, mura siya toppings, mga higala. O, ana ra. Murag okay man pud tan-awon. Aesthetic man pud tan-awon. So mao na nato ang pamahaw karon, mga higala. Murag kuan man pud, humot man pud siya. Murag or gigutom ra jud siguro ko kay murag lami man kay ikaon. Ang nato nagtuyo gamay. So ari habang nagakuan ta, diri ta tanaw-tanaw ta, kaon-kaon ta diri sa <laughs> dapin sa sapa. Kaon jud kol. Tapos kuan pa baya ka, mag-trek pa baya ka. <laughs> O pero buyag pud baya, mga higala, lami pud baya. Ay pud ano, hapit na ako mahurot ang isa ka kuan, dako dagan-dagan pud baya ni. Lami pud ang patatas, tama-tama ra pud nga luluto siya. Ug ang kuan, ang carrots, ay pud siya mura siya kanang sa mura pud siya kanang gipalit nimo mga toppings gud sa kanang mga kuan sa mga food stall.
Diri tanaw-tanaw ta diri, nindot kayong sapa, mga higala. Sa pagkamagkaon, ligo dayon, tugsaw-tugsaw dayon, pahilis dayon sa gikaon. Bugnaw biya kayo ang kuan diri. Ang sapa diri, mga higala. Murag tag-iyag sapa. Lami kayong tubig, bugnaw. Murag therapy pud ba ning maligo og sapa. Lami kayong tubig nang makakuan ka sa nature ba. No? Tindog-tindog. Salom na sad. Diri salom na sad. Kahuman, human na sa ligo, hipos ta sa atong mga gamit, ang lakaw na ta. Dayon na pud ta sa atoang trek. So mura na atoang kuan karon, mga higala, nalingaw pud ko karong adlaw sa atoang trek and daghan kayong salamat sa pag-uban diri sa Davao Portal sa another edition sa atong vlog, and thank you very much. Please share this video para mas daghan ang maka-view. Kana lang, bye-bye.